Awardee Maribel Cruz. Si Maribel Cruz o mas kilala bilang Owa Mabel, 69 na taong gulang mula sa San Roque, Antipolo City, ay aktibo at masigasig na advocate ng persons with disabilities. Mula 1987, nagumpisa na ang adbokasiya ni Owa Mabel sa pagpapalakas ng kaalaman at kamalayan at pagsusulong ng kagalingan ng sektor ng persons with disabilities. Malaki ang papel na ginampanan ni Owa Mabel sa organizing committee ng Philippine team na lumahok sa iba't ibang international competitions katulad ng 1991 Summer Special Olympics International Games sa Minnesota, USA at ng 1995 Summer Special Olympics International Games sa North Carolina, USA. Sa lahat ng sports competition na dinadaluhan, hindi lang isang trainer at coach ng mga young adult persons with disabilities si Owa Mabel, kundi isa siyang kaibigan at ina na patuloy na nagpapalakas sa loob, tiwala sa sarili at kakayahan ng mga manlalarong may kapansanan. Bilang volunteer ng Philippine Sports Association of Differently Abled, katuwang siya sa pagpopromote ng sports program ng persons with disabilities sa iba't ibang rehiyon ng bansa. Noong 2004, nagboluntaryo si Owa Mabel sa pagpapalakas ng Antipolo Federation of Persons with Disabilities. Dahil dito, na-organize ang ID system alinsunod sa guidelines ng National Council on Disability Affairs na promote at napataas ang kaalaman ng persons with disabilities tungkol sa kanilang pribilehiyo at karapatan. Nagkaroon ng Persons with Disability Affairs Office, Persons with Disabilities Officer in Charge, at nabigyan ng honorarium ang mga presidente ng Barangay Persons with Disabilities. Patunay ng aktibong pakikilahok at adbokasiya ang pagiging bahagi ni Owa Mabel ng iba't ibang organisasyon katulad ng Special Olympics Philippines, Philippine Sports Association of Differently Abled, Antipolo Federation of Persons with Disability Incorporated, Persons with Disabilities and Friends Solidarity Incorporated, Persons with Disability Antipolo Consumers Cooperative, Seniors for Seniors Association Incorporated at iba pa. Sa mahigit 37 taon na boluntaryong pakikipagtrabaho sa persons with disabilities, nakatatanda at iba pang sektor, pangunahing inspirasyon at pinaghuhugutan ng lakas ni Owa Mabel ang kanyang nag-iisang anak na babae na mayroon ding kapansanan. At ang kanyang pangarap ng persons with disabilities ay magkaroon ng pagkakataon na maipakita at mapalakas ang kanilang talento at kakayahan at maabot ang mga ninanais sa buhay.